Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa. Ngayon pong June twenty-two at June twenty-three, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong June twenty-two. At ayan, dito po tayo sa June. Yan po ay six. At twenty-two sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Kagaya pa rin po ng dati, sinisimplify po muna natin yung mga numero natin dito. zero plus six is six, two plus two is four, at two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. six plus four is ten, at four plus six is ten. Ayan mga idol, sa bandang baba din po. ten plus ten is twenty. Ito po yung ating unang numero, meron po tayong twenty. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. six plus four plus six is sixteen. Ito naman po yung kapares nating numero, meron tayong sixteen. At mayroon na rin po tayo itong kombinasyon, pwedeng pwede na po natin itong matayaan. sixteen twenty or twenty sixteen. Ayan mga idol, pwede pwede na rin po yan. At dahil two digit po yung mga, two digits po yung mga numero natin, twenty at saka sixteen, isisimplify din po muna natin yan bago natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numerong pwede nating pagpilian. Dito po sa sixteen, ayan, simplify natin, one plus six is seven. At dito sa twenty, two plus zero is two. Ito po ngayon ang ating isusumada, seven at saka two. At unahin po natin isumada ang seven, kukunin muna natin itong sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin po dyan yung thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. At kinuha din natin dito ang twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol. At dito naman po sa two, kukunin muna natin itong twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin po dito ang eleven, sumada eleven. one plus one is two. Pwede rin po ang thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong June twenty-two. Ayan, meron po tayo ritong seven, sixteen, thirty-four, uh, twenty-five, two, twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Sa mga numero po natin ito, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang eleven at twenty-five, then twenty-nine, twenty-nine and sixteen. Ayan, at two and thirty-four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga numero natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong June twenty-two. Mayroon tayong eleven twenty-five, twenty-nine sixteen at two thirty-four. Yan, sa mga sample natin ito, pwedeng pwede nyo rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo rin po sila. Pwede rin po tayo magdagdag o kumuha dito sa taas, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa. Yan, sumada update po natin para po ngayong June twenty-two. At next natin, yan, isunod po natin yung ating advanced sumada. Para naman po ito ngayong June twenty-three. At ayun mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa June. Yan, six pa rin po tayo rito. twenty-three naman sa ating petsa at twenty-four pa rin po sa ating taon. Yan, ganoon pa rin po. Simplify lang po ulit natin yung mga number natin dito. zero plus six is six. two plus three is five. Uh, two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin. six plus five is eleven. At five plus six is eleven pa rin po. At sa bandang baba, ganun pa rin. Add lang ulit natin. eleven plus eleven is twenty-two. Yan po ang ating unang numero. Meron po tayong twenty-two. At yun namang pangalawa o kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. six plus five plus six is seventeen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron po tayong labing siyam. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwede rin, pwede na rin po natin itong matayaan. labing siyam, twenty-two or twenty-two, labing siyam. Ayan mga idol, okay na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits din po sila, isisimplify din po muna natin yan para may sumada natin. At dito tayo sa seventeen, one plus seven is eight. At sa twenty-two naman, two plus two is four. Yan ang isusumada natin, eight at four. At unahin natin ang eight na isumada, kukunin muna natin yung seventeen.
Sumada labing-siyete, one plus seven is eight. Pwede rin po ang thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol. At sa four naman, kukunin muna natin itong twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin po ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po dyan ang thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. At thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero sa atin pong sumada sa petsa ngayon pong June twenty-three. Ayan, meron tayong eight, labing-siyete, thirty-five, twenty-six, four, twenty-two, forty, thirteen at thirty-one. Ayan, gawin pa rin po, rumble lang po natin yung mga numero niyan. Pipili lang po tayo sa mga naka-encircle natin mga numero kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga kombinasyon. Ayan, at sa ating sample naman po, kinuha natin dyan yung twenty-six, twenty-six and thirteen. Ayan. Then eight and twenty-two. Then seventeen at thirty-one. Ayan mga idol, ito po na yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada para po ngayong June twenty-three, meron tayong twenty-six thirteen, eight twenty-two at labing-siyete thirty-one. Ayan, kung okay naman po sa inyo yung mga sample natin nakuha dito, pwedeng pwedeng yung matayan din po yung mga yan. Pwede kayo magdagdag o dito pumili. Ayan, kayo na lang po yung kumuha o pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twenty-two at June twenty-three, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.